Ayan po yung barko, oh. Nagtatambak po siya. Ayan po yung mga tinatambak niya. Oh. Malawak na po yung natatambakan. Ayan po yung barko. Nasaan na? Ayan po yung barko. Ayan. Ito po yung Manila Bay ngayon. Pinapatag na yung dagat. Ah, diba?
Ito na lang kaya makain sa breakwater.
Bawal yun. Bawal yun, Lods.
Hmm?
Bawal yun.
Hmm, ito lang.
Bawal yun, Lods.
Maandar na yung ano, maandar.
Umandar na.
Yes, ay.